Magandang buhay. Nandito na naman kami, guys, nagluluto na naman tayo para sa ating pananghalian. So ang aking menu for today para sa ating lunch is tinolang manok. So ito pong manok na nakaraan na naiwan po na binili ko dati or yung kinatay namin last Friday. So ito po yan guys, no? Ang manok na yan. Yung manok na ewan ko anong tawag sa Tagalog dyan. Basta sa amin kal yan sa amin, no? Ang tawag sa amin is kal. Yung broiler na
45 days kamo yan.
45 days or 50 days guys, kasi medyo matigas na siya, no? So ang aking ilalahok pala mga langga is itong upo. So para may sabaw naman tayo guys, medyo masarap kasi ang katawan natin pag may sabaw kasi maganda ang pagkain natin sa hindi katulad sa iga na ulam. So si Leo naman guys, nagluluto siya, doble ang luto ni Leo ngayon. Ang dami niyang menu. Grabe si Leo. Ang sarap pa rin ng pagluto niya guys kasi tingnan mo may papaya. So yan ang pinaka the best na tinola talaga, papaya ang kanyang nilalahok sa kanyang tinolang manok din siya guys. And may ano din siya, nagluto din siya ng, nagprito siya ng hasa-hasa. Yan. Nagbili siya ng hasa-hasa na 1 kg, tapos pinirito niya. Yan. Palayo lang muna ako konti sa kawali kasi tumatalsik yung mantika. So, yan guys, busy-busy si Leo sa kanyang mga paghihiwa ng mga samot-saring mga ano bang pangalan yan? Mga luya, mga sibuyas, mga sili, yan. Ang dami niyang luya guys kasi yan daw sabi niya, pagdami ang luya na ilagay, masarap daw guys ang lasa. So totoo naman talaga pag marami kang ilagay na mga condiments, napakasarap talaga kasi ikaw naman ang kumakain. So ito guys, walang tao ngayon, kami lang po ang nagluluto. May iba dito na ano kasi ito ang kitchen, malapit po dito ang ano nila, ang kanilang maya-maya is mag ano na sila, magdadasal kasi mag 12 na. So tingnan nyo guys, oh, ang laki ng pagkahiwa ko dati. Ayan. Ang laki ng pagkahiwa ko dati. Pinalambot ko na dati yan, kaya nga konting kimi-kimi lang yan mga langga. Konting pakurat lang yan or painit. At saka gisahin lang natin konti ang mga sibuyas at saka itong manok para medyo may lasa naman siya. Ay, nasunog pala ang ano ko guys, kaya nga nag-ano siya. Ito umapoy guys, oh. Nasunog pala ang basahan ko. Ano ba yan? Nasunog. Bakit nasunog to? Nasunog ang basahan ko mga langga. So, focus muna tayo guys sa ating pagluluto kasi malapit na ang kanilang prayer. So, dito kasi, yan ang kanilang mosque. So, luto muna ako guys, no? Yan lang muna. Ipa-overview lang natin ulit si Mr. Leo. Sobrang busy niya sa kanyang dalawang menu. So, yan lang at magandang buhay.